Ikinonsulta naman ng kasalukuyang administrasyon sa apat na dating Pangulo ng Pilipinas ang mga gagawing hakbang ng pamahalaan kaugnay ng usapin sa seguridad, charter change, usapang pangkapayapaan at iba pa sa isinagawang National Security Council meeting kahapon. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Nag-convene kahapon sa kauna-unahang pagkakataon ng National Security Council sa ilalim ng Duterte Administration upang pag-usapan ang mga isyu sa pangkalahatang seguridad at foreign policy ng bansa. Bukod sa mga miyembro ng gabinete, Senate President, Speaker of the House at ilang miyembro ng dalawang kapulungan ng Kongreso, kumpleto ring dumalo ang apat na dating pangulo ng bansa na sina Fidel V. Ramos, Joseph Estrada, Gloria Arroyo at Benigno Simeon Aquino III at kinonsulta ng Administrasyong Duterte kaugnay ng iba't ibang issue. Ayon kay Presidential Spokesman Ernesto Abella, napag-usapan sa NSC meeting ang tungkol sa peace roadmap at kung papaano malulutas ang mga usapin sa CPP, NDF, NPA at Cordillera People's Liberation Army. Tinalakay din sa pulong ang kampanya ng pamahalaan laban sa iligal na droga. Maging ang pag-amyenda sa konstitusyon at usapin sa federalism, gayon din ang sitwasyon sa West Philippine Sea ay tinalakay dito. Ayon naman kay Senate President Koko Pimentel na kabilang sa dumalo sa NSC meeting na tumagal ng halos 5 oras, naging produktibo ang pagpupulong lalo na ang ginawang pagbabahagi ng mga dating pangulo ng bansa sa kanilang kaalaman sa mga usapin.
Yung apat na former presidents with their experience and with the past inputs that they have accepted or obtained, so they have wisdom. Very productive, very productive.
Sinabi naman ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre na mahalaga para sa kasalukuyang administrasyon ang inputs ng apat na dating pangulo, lalo na sa usapin ng West Philippine Sea Territorial Dispute issue sa China.
Kaya yung experience nila, yung their knowledge about the relations with China are very important. Yung mga inputs ni President Ramos, even President Aquino, talagang and President Arroyo, talagang maganda ang sinabi nila.
Tumanggi nang idetalye pa ng mga dumalo sa NSC meeting ang ilan pang napag-usapan at mga napagkasunduan sa pagpupulong. Pangunahing mandato ng NSC na payuhan at tulungan ng Pangulo sa integration ng domestic, foreign at military policies kaugnay sa national security. Nel Maribojoc, UNTV News and Rescue, Malacañang.